Magluluto tayo sopas binakol. Lalagyan natin ng buko, ng papaya, ng tanglad. Maganda to kasi maraming electrolytes katulad ng potassium. Pero maganda din ito sa plema, sa sipon, at kung may sakit kayo. So umpisahan na nating igisa itong ating manok. Okay, ganda niyang ating buko. Ganda rin ng ating papaya. Okay, so nagpainit tayo ng kaunting mantika at dito natin igigisa. So ito basically chicken soup. Ibang parang tinola pero merong buko kasi masarap ang buko, manamis-namis. Okay, umpisahan na natin dito sa ating bawang at sibuyas. Pati luya, isasama na natin sa paggisa yan. Yan, bawang, sibuyas, luya, at ilalagay natin yung ating manok. Titimplahan natin ng paminta at saka ng patis. So ito, basically, kamukha nga din ng ating mga tinola. So pag may sakit kayo, malamig ang panahon, bagay na bagay ito, lalo na pag bumabagyo o malakas yung ulan. Yan. Pag yung manok nyo, syempre maganda yung manok, lagi merong mga buto-buto. Importante itong mga buto-buto na to para maging malasa yung ating sabaw. Pero meron din tayong laman ng manok. Eh, bone broth talaga itong gagawin natin.
Kailangan yung buto-buto.
Yes, kasi dito nyo makukuha yung mga sustansya. At andito naman po yung laman ng ating chicken, ng ating manok. Actually, binakol pwedeng manok or pwede din ho yung ribs o yung tadyang ng ating pork. Lagyan na ho natin ng paminta. Pwedeng buo, pwedeng durog. Okay. Tapos, lalagyan natin ng ating patis. Ito yung ating pangpalasa. Siyempre, tayo pag nagluto, hindi ba? Masarap ang patis. Yun yung nagpapabango, tsaka nagpapalasa. So, maaamoy nyo na talaga. Isang kutsa lang natin at mamaya, sasabawan na natin. So, maganda to. Itong ating manok, mayaman sa niacin, selenium, phosphorus, lahat po ng vitamin B's meron siya. Bukod pa dun sa zinc, potassium, copper, at mataas na kalidad ng protina, choline, tsaka iron. Yung protina, para matagal kayong busog, para lumaki yung muscle nyo, tapos lumakas kayo. At maganda din sa mood ang chicken kasi may amino acid siya, yung tryptophan, na nagiging serotonin. So, ito yung mga feel-good hormones. Vitamin B para sa inyong utak. Kaya ko nilagay yung mga buto-buto kasi diyan manggagaling yung collagen. So, sa buto, sa balat, dun sa chicken feet, para sa ating kasukasuan. Actually, itong niluluto natin, maganda po ito sa rayuma or arthritis. Bukod po kasi dun sa collagen na makukuha natin dun sa mga buto-buto, pati yung papaya na ilalagay natin, eh pang-alis ho yun ng kirot-kirot dahil dun sa kanyang papain. So, dahil lalagyan nga natin itong ating sopas ng mga gulay, maganda siya. Sibuyas, bawang, luya. So, makakakuha tayo ng vitamina at mineral. May vitamin C, K, antioxidants. Sopas to. So, basically, magre-release siya ng cysteine. Yung cysteine, yun po yung magpapalabnaw ng inyong plema sa baga. Lalo na kung meron kayong ubo, sipon, gusto nyo mas mabilis kayong gumaling. Eh dahil may protein to, eh lalakas din kayo. Tapos may herbs, may spices, pepper, garlic, may electrolytes din to. Kumpara kung may sakit kayo, tubig lang iinumin nyo. Eh ito, mas may sustansya yung ibibigay nyo sa pamilya nyo na merong sakit. Tapos, ang maganda pa dito, higher o mas mataas yung amino acid na makukuha nyo. Kasi nga, dahil chicken soup to, mas nutritious. Sa taong may sakit, meron kang vitamina, calcium, magnesium, phosphorus. Sabi ko nga itong niluluto natin, maganda sa joints, kasukasuan, rayuma, tiyan, better ang sleep nyo, glycine, kasi may glycine din kayo makukuha dito, kaya mas makakatulog ang may sakit. Kung gustong magpapayat, magsopas ka muna. Mas busog ka, bukod pa dun sa protina. So, pag nasangkutsan nyo na itong inyong chicken, yan, pinapula-pula na natin, ano. Yan. Pag sangkutsa, kailangan papulahin natin, ilalagay natin yung ating buko. Yun yung gagamitin nating sabaw. Yan. Para mas luto na rin, mas madaling kainin. So, ang kagandahan nitong ating buko, yan, papakita ko na ho sa inyo yung ating buko.
Yan. So, nasangkot siya na natin, ano. Ilagay na rin ho natin yung tanglad. Maganda ho sa may sakit itong ating tanglad. Yan. At mamaya, pag ihahain nyo na, alisin nyo na ho yung tanglad. Ang maganda dito sa sabaw ng buko, may carbohydrates, may sugar, calcium, magnesium, phosphorus, potassium, magnesium, may antioxidants ho. Tapos, ang maganda, di ba, pag may buko, sinasabi nga, iwas sa kidney stones o bato sa bato. Maganda po to sa heart kasi may potassium, may electrolytes pag sobrang ehersisyo ginawa nyo, may potassium, magnesium, calcium, sodium, may konting iron din ng buko. Pag mainit ang panahon, pang-hydrate. So, maganda po ito. Basically, pag sinabing binakol, kasi nilagyan nyo ng buko. Yan. Pag meron pa siyang laman, pwede nyo hong kayurin at isama. Usually, mga 6 to 7 months itong mga coconuts na to eh. So, kukunin natin yung sabaw. So, dito nyo malalasahan, wow, ang sarap pala nung magiging sabaw natin. Yan. Pero ito, medyo mura itong nabili ko. So, manipis rin lang yung laman. Kung medyo makapal-kapal, pwede nyo kayurin at isama nyo dito kasi nakakain din ng laman. Actually, pampadagdag din dito sa inyong binakol yun eh. Yan. So, ang sarap ng magiging lasa nito. Usually, isang coconut, makakakuha ka ng mga 1 to 2 cups sabaw ng buko. Okay. Tapos, mamaya, ilalagay din natin yung papaya. Pag-ending na yung papaya. Ang maganda naman kasi dito sa ating papaya, sige, hawakan ko lang. Habang, yan. Itong ating papaya, hiniwa-hiwa na natin ng bite size. Ilalagay natin ito mamaya. Ang maganda dito sa papaya, marami din siyang protina, folate, fiber, copper, magnesium, tapos potassium, at saka mga vitamin Bs. Yan. So, nasimot na ho natin. Pag nasimot nyo na, pwede nyo nang ilakas yung apoy para pakuluin natin. Yan. So, papakuluin natin. Mamaya pa po, yung papaya pag malapit ng maluto kasi sandali lang naman. So, makikita natin maglalasa na yan. Okay. Ang maganda sa papaya, bukod dun sa kanyang protein, folate, at fiber, copper, magnesium, potassium, sabi ko nga, marami din tong electrolytes at vitamin B. Mataas na level ng antioxidant ang nakukuha natin dito. So, yung vitamin A, C, and E niya marami. Kaya, nagpapababa ng risk ng heart disease, bukod pa dun sa Pagbaba ng cholesterol kasi nga may fiber siya. Tapos may potassium pa. May folic acid pa. So para sa heart lahat yan. Maganda din ho sa tiyan itong niluto natin kasi may papain tsaka chymopapain. So maganda sa pangtunaw. Laban pa sa pamamaga. Posibleng pwedeng makaalis ng kirot, ng rayuma at hika. Maganda din ho sa inyong immunity kasi mataas to sa vitamin A, and C at E. Anti-cancer. May lycopene ang papaya at maganda sa heart kasi may vitamin C. Okay? So, mabilis lang hong kumulo. Pwede niyong pakuluan ng mga 10 to 20 minutes. Pag kulong-kulo na, yan. So, pwede niyong dagdagan ng water kung gusto niyong, depende sa dami ng inyong niluto. At pagluto na, malambot na yung inyong chicken, saka niyo po ilalagay yung inyong papaya kasi mabilis namang maluto itong ating papaya. So, as sample lang, pag gusto nyo pa hong dagdagan, so ito basically chicken soup to. Pag gusto nyo hong dagdagan ng talbos ng sili, bagay din ho dito, yung mga talbos-talbos nyo. Talbos ng sili, galing dyan sa bakuran, maganda din ho. So, ipapainom nyo to dun sa mga may sakit na inaalagaan nyo, yung mga may sipon, may trangkaso, may ubo, maginaw, bumabagyo, malamig na panahon, mga nagpapagaling. Ito na ho. Yung mga sumobrang pag-exercise, gustong gumaling agad, ito na ho ang ibigay ninyo. Chicken soup. Kasi sabi ko nga, ang daming benepisyo ng pagkain ng chicken at pag-inom ng sabaw ng manok o sopas na manok or chicken soup. So sana po, ito yung next lulutuin nyo dahil masarap po ang lasa nito, manamis-namis. Thank you.